Ayan, for today, pupunta tayo ng Sagada. So basically, this will not be na motovlog, no? Hindi motovlog to mainly. Talagang pupunta lang kami ng Sagada and let's travel together mga bud, no? Nakapagkontrata kami ng sasakyan, may nirentahan kaming van or something, no? So dun kami. Pero mainly napaka the best na timing kasi maulan, no? May thrill. <laughs> Mamaya try natin mamigay ng sticker, no? So nga pala, ang magiging sistema natin ngayon sa punta ng Sagada, punta muna ako sa bahay ng nobya ko. Magkikita kami ron, and then ayos na ng gamit. Punta dun sa site kung saan yung inarkila ang van. And then off to Sagada na, bud. Sir, nagtatry ako mag-YouTube. Hindi ako yung sticker, sir. Yeah. <laughs> Salamat. Mamimigay din ako sa jeep eh. Hindi naman ako ano eh. Yung motor lang kaya ko pa eh. Pero mainly kasi mag-transform tayo from being a motorcycle mechanic onto automotive mechanic. So, some other time siguro, no? Boss? Opo! Opo! Gusto yung sticker, sir? Yeah, thank you, boss! Nandiyan po lahat. Thank you! Dali lang, sir, ha? Opo! Hop! Thank you!
Content ko sir, mag-ano ako, mag-aaral ako mag-mechanic, mag-isa.
Ah, pwede. Pag ano, sama-sama kita, try natin.
Sige sir, sige.
Yo, shoutout dito kay Kuya, napaka-solid. Dami natin na pag-usapan pero medyo blurry. So, collab tayo kuys. Chat mo ako or comment ka rito sa video na to.
Pagilid mo na ako. Pwede kaya yan.
<laughs> Sige sir. Ingat po. Sorry, sorry. Masasagasaan pa nga.
So yun, diretso tayo kanila Pat. Grabe na talaga ulan dito, bud. Isa rin sa dahilan kung bakit ako kinakabahan pumunta talaga ng Sagada. Kasi bitukang manok yung ano ron, di ba? Daan papunta doon. Eh gabi din kami dadaan. So medyo kabado. Pero sige. Ang taba ko rito, mga hamburger na basa oh.
Ngayon, nandito na tayo. Hihintay na lang tayo sa kanya.
And magagala muna tayo, ikot muna tayo ng konti kahit basang-basa ako. Kasi magiging 3 days na talagang totally wala, no? Totally wala tayo, Choobi. <laughs> Yan, tingnan natin. So iikot tayo ngayon, hinihintay natin siya. Ikot-ikot lang tayo, tapos tignan natin yung ano ko, yung usual route namin, okay? So yan, basically, naka-impake na lahat and we're getting ready na. So yun, dito na si Chubs. Yan na. Okay na okay na siya dyan. We're just gonna take off na lang. Yun lang ang weird kasi hindi motovlogging ang mangyayari. Pero try natin, lagay natin sa ano, since Sagada to.
So yun, sumakay na kami ng bus papunta ng Welcome Rotonda. Sa may Jollibee daw kami kikitain. And sobrang tagal ko nang hindi nagsasakay ng bus. So yun, diretso lang tayo doon and then tara, let's na.
So yun, basically, simpleng biyahe. Pagod na ako agad. Ano ba umuwi?
So yun, nag-stop over muna kami rito sa may Rotonda Jollibee, no? Tama ba? Yeah. And we're waiting for the ano, for the ride na meron. Pagka-ride nun, diretso na ng Sagada yon. Tapos doon na kami siguro tutulog-tulog muna. And ayun, umalis kami ng bahay siguro mga 8, around 8:30, no? So yun na, okay na, nandito na kami for 1 hour. Tayo, naghihintay rin sila sa akin sa loob eh. So
Yo, what's up mga buddy? So, putulin ko naman na rito kasi di ako makita talaga sa van. Ang dilim eh. Pero ganoon pa man, tuloy na natin. Doon tayo muna sa ano ko, stopover na una namin. Ha? Tapos tuloy-tuloy na tayo.
Yun, so after ilang oras, time check natin around 12, no? Mga check natin, double check natin. Sobrang haba ng biyahe, hindi rin ako makatulog kasi camper van. Kanina hindi ako naka-video, I'm sorry. Kasi sobrang dilim sa loob. It's already 1, no? 1-1. 1-2 to be exact. 1-2 to be exact. And sa Pangasinan na kami. Tama, nasa La Union Expressway na kami. So basically, yun. <laughs> Another biyahe, nag-stop over lang. Kita-kits ulit. So basically, after 8 hours ng biyahe, nandito na raw kami sa Banawe. Tingnan natin. Silipin natin. Mahulog na naman. Ano yung gamit ko? Yun. Ay. Grabe. Welcome to Banawe, bud. Kaya.
Ito na lang tayo.
Ito. Yan, sino itong mga nandirito? Yumi, Bulacan, no? Di tayo, bud. Yun, ako lang yung nagmoto vlog na walang moto. Vlog lang, bud.
Ah, wifi. Piso wifi. Eh, bakit wala signal?
Ganda.
Ay, mag-ano tayo.
Grabe. Ilang oras tayo bumiyahe from ano? From Rotonda.
10, 11,
10, 11, 12, 1, 2, 3.
7, 8 na ata.
10 din.
Parang 8 na.
8 ba? Ah, 8 nga. First Aerox na nakita natin sa kasagsagan ng ano, Mountain Province. Ayun, kalabaw, labaw, labaw.
Ikaw ay nakalabaw.
Tingnan ito. Pasok tayo, so kakain daw tayo rito. Cozy dito man. Gusto ko ng ganitong bahay. Ang ganda. Wow. Solid. Musta? Ganda, bud.
Ganda. Ayan yung Rice Terraces. Ayala lang alam ko eh, no? So, tapos na kami kumain and may dinaanan lang kami saglit. And look at this mga bud. Napakaganda, bud. Diba? Putang ganda man. Napakaganda. Bakit ako? So finally, <laughs> after about 12 hours? Hindi naman. Yeah, magto 12 hours. Since anong oras na rin? 10. 10 kami umalis. Dito na kami sa Sagada. Okay din naman yung room. Okay lahat. Accommodation. Try natin mag-ikot-ikot, bud. Tara.
Isa-isa po.
Good afternoon and welcome to Sagada Pottery. I'm Sigrid. I'm one of the workers here. This workshop was set up in 2000 by R.G. Stapleton. He is a son of a missionary who grew up here in the 1960s. He saw the potential of the local clay and the local soil for pottery. That's why he set this up as an alternative livelihood for the community.
Thank you.
Thank you. Ingat po kayo. Enjoy Sagada.
So singit lang ako rito onte. Kanina yung pinakita is pumunta kami sa pottery ng Sagada. So napaka ibang experience nun para sa akin kasi ako makalikot talaga ako ng kung ano-ano. Kung ano-anong gusto kong gawin sa buhay. Minsan nga gusto ko nang balibagin yung bahay namin. Ngayon pupunta kami ngayon ng Hanging Coffins. Sabi ng tour guide namin, 1 to 1.5 hour daw ang lakaran. Makikita nyo naman kung gaano kaganda rito.
Natulog na agad. Kahit gabi.
Tama na to. Punta na tayo dito.
Dapat may muscles.
Next year. Mabalin mo, next year. Malpas lang gawin dito.
Una, una.
Ala, bantayan yung tour guide eh. Sana tayo man birthday trip eh. Ay, may kasal ka tad. Kasal ka.
Logan Paul ka dun.
Yaon, pagkatapos nun, hindi na kami pumunta o bumaba sa Sumaging Cave. Pagod, hindi kami sanay sa lakaran. So sinimulan namin yung day 2. Ginising kami ng 4 a.m. Pucha, 4 a.m. boy. So naglakad na rin kami kagad papunta ron sa Sea of Clouds. So medyo buryo ako rito kasi umagang umaga pa lang gising na kami, lakad na kami, no? Kasi hindi pa namin naabutan talaga yung Sea of Clouds. Wala daw talaga for today. <laughs> Pero sulit din naman pag-akyat mo kasi ang ganda rin talaga ng tanawin.
Ah. Boop. What? Ganda gagi.
So yun, basically, that will be the end of our Sagada trip. Hindi ko masyado na videohan lahat and I was placed in between kung irereto ko sa inyo or hindi. Pero subukan yung mga bud, sobrang goods. Although it's not for the faint of heart, it's not sa mga arte, no? So yun, uwi na tayo. Bisitahin natin si Choobi.
So yun, after 3 days nang nasa Sagada, sobrang miss ko na yung motor ko. Try natin. Motor tayo saglit.
Ay po.